Sa L G U po ako, na street sweeper po. May nasulod ako, alas singko sa aga. Tapos pagbalik ko mga tangali, pag mata nira, nagu, pag ko naman, mga kiuyag sak naman si Kuya Riban, ni sira nakabataan. Di nag-uyag man kami. Tapos pagkatapos na mag-uyag, papasyal ko sira, maski diin, dito sa Boulevard. Pagkakatapos na dito, maba, mauli na lat kami adi. Tapos makiuyag na lat ito. Tapos nasulod baklat sa ako sideline na trabaho.
Tinatanong ko si Rayban pagka-uwi galing sa school kung anong activity ang ginagawa nila. Tapos, pinapakain na na niya, binibihisan na niya. Pag walang trabaho, siya nag siya nag-alaga sa dalawa kong bata. Kasi nandito ako naglalaba, naghugas ng plato.
Maski matanglay sa trabaho,
Okay lang.
kan la okay la kay
Oo.
paano ni okay ito nagtatrabaho kay <clears throat> tas may mga anak kay naimod mo ito nawaram tanglay para para trabaho ko.
Nawara tanglay. Oo. Das na kuya, kanta siya.
Ko na inspirasyon ak ba amay sadto na buhi pa. Dito ko siya naimod naimod ko ala kanya makuan maski tikang lat siya sa trabaho nagiuyag lat siya sa yan na kay waray na mo adi lagi hapon siya sa ugarin sa ako ko na pagdaran niya sa mao dadara ko man sa ako pamilya.